Gumagamit?
Oo.
Hindi ako tumitigil gumamit. Gumagamit ako araw-araw. Pagising ko hanggang matulog ako, kahit tumatae ako, gumagamit ako.
Ups! Ayan guys, ayan, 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 ano. Diyan lang kayo, diyan lang kayo. Medyo maganda to. So tingnan natin ang kombinasyon ng mga dalawang taong to, no? Na talagang malakas ang mga tama. So medyo maganda to guys. So pakinggan natin.
Hindi ako tumitigil gumamit. Gumagamit ako araw-araw. Pagising ko hanggang matulog ako, kahit tumatae ako, gumagamit ako.
Sinabi mo hindi ka daw pwedeng hulihin dahil anong dahilan? Bakit?
Because under the law, under the law, ha? Under the law of God sa Bible, you cannot touch me. I am God. I am Jesus Christ.
You're the son of God?
Yes. No. I am God in flesh.
Paano mo nasabi, sir?
Ha?
Paano mo nasabi na you're a God?
I am untouchable.
Pero sir, ano masasabi niyo? Pinasasan na kayo ngayon.
This is illegal.
Kasi?
You have nothing against me.
Ang lalakas ng tama, guys.
You cannot touch Me. I am Jesus Christ.
Sir, ano ba?
Lahat kayo, lahat ng kaluluwa nyo akin.
Anong religion niyo, sir?
Wala akong religion. God lang, God.
God.
Wala akong religion.
Kaano-ano niyo si Mama Mary?
Nanay ko, I am the law. Bakit hindi godly? Ako nagde-decide, hindi kayo.
Amen.
I am the law. I am the way. Lahat kayo, dadaan kayo sa akin para makapunta ng langit.
Paano ko kayo didebatehin yan na ako ang may-ari ng kaluluwa niyo? Ako ang may-ari ng sanlibutan ngayon. Magdidebate ako sa inyong mga hunghang kayo? Sino kayo? Kayo ang sumuko sa akin.
So, ayan guys, kahit na ganun pa man yung mga pinagsasasabi nila, kayo na po yung bahalang humusga kung sino sila at kung ano sila. Ang sa akin lang guys, mag-ingat po tayo sa mga maling turo at sa mga maling taong nagtuturo ng mga ganitong bagay. Kasi imbes na maliligtas tayo, baka mas lalo tayong nadideceive ng kung ano man yung mga yan. So, hindi naman po ako nag-aano sa inyo na ganito, ganyan. Kaso, pag pakikinggan mo kasi yung mga ganitong tao, parang ano eh, matatawa ka na lang, parang mapapailing ka na lang, na para bang talagang walang, walang, wala, wala talaga, imposible. Hindi mo alam kung maniniwala ka, pero sa mga tagasunod naman ng isa, eh, hindi ko naman kayo masisisi kasi yun ang paniniwala nyo. Pero karamihan kasi yung mga pinagsasasabi nila is hindi na maayos eh. Kaya hindi talaga maayos. So, kung mali man yung panayam ko is bahala na po kayo. Basta importante, nasa social media tayo. So, eto lang po yung masasabi ko na mag-ingat po tayong lahat.